Pinsan ko yan eh.
Eh, siya nagsimula eh.
Eh, pinsan ko nga eh.
Oh!
Panalo tayo!
Sige! Tara! Sige!
Oo.
Sige!
Sabi sa'yo, maganda yung manok mo eh. O, paano? Pare. Pare, kukolektahin ko lang yung pera.
Pare, tingnan mo, oh. Tumatakas!
Oo nga, no.
Habulin mo!
Banat!
Pare, pare, bayad mo.
Teka! Ano ba sinasabi mo?
Hindi pwede yan, nakipag... Eh!
Ano?
Loob mo, wala ka naman palang pera.
Ha?
Raulo ka pala eh.
Hindi!
Pare, teka muna.
Sandali, sino ba kayo? Hindi ko kayo kilala.
Dapat sa'yo, ginig...
Teka nga, nakakalbuhan lang ako sa inyo.
Parang manok. Ah, ganon.
Ha?
Oo, sige, ako bahala inyo. Oo, sige. Basta ikaw punta dito. Ako bahala iyo. Oo.
Chwalay.
O sige, ikaw tawag uli, ah.
Mm. Mm.
Tatlong daan.
Ano? Tatlong daan? Dalawang car stereo yan, bagong-bago, babayaran mo ko tatlong daan?
Bago nga, nakaw naman.
Bakit? Kailan ka ba bumili ng hindi nakaw? Isang libo.
Mahal.
Chwalay, pambihira ka naman eh. Halos lahat ng gamit dito sa lugar mo galing sa akin. Pati ba naman ako, kakanin mo pa?
Negosyo to, Julie. Pero sige, baka ikaw sabi wala ako pakisama. Dagdag bayad. Limandaan. Hanggang doon na lang. O ano, payag ka?
Sagutin mo na muna yung telepono. Pag-iisipan ko.
Hello?
Hello, Chwalay. May dadalhin ako sa T V.
Talaga?
Oo. Malaki, maganda. Bago to.
Ilang inches?
twenty-three. Tsaka marami pa.
Marami. Ano pa meron?
Meron akong C D, may stereo, may uh, cassette.
O sige, basta ikaw sigurado yan, bago ha. Lahat dala sa akin.
Oo, dadalhin ko sa'yo. Eh, bayad.
Wala problema. Magaling ako payad sa'yo, di ba?
Uy, ganyan ka naman eh. Pagdating ko yan, babaratin mo.
Hindi, basta ikaw dala bago, ako bahala sa'yo.
Sigurado ka? Baka mamaya eh.
Kahit ikaw dala bukas hapon.
Hapon? Bukas?
Oo.
Baka mamaya wala ka.
Oh, ikaw tawag ko ulit, ha?
Ano? Payak ka?
Sige na nga. <clears throat>
Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. <laughs> Sige, nakaw ka ulit. Tapos dala mo rito, ha.
Sige. Salamat din.
Utu-uto talaga sa Julie, oh. Pwede ko benta to, dalawa libo, ah.
Ay, sorry. Soft drinks nga.
Anong soft drink?
Kahit ano, basta yung malamig na malamig. Ito. Thank you. Salamat, ah. Sige.
Ah, Manong, yun hong...
twenty pesos, oh.
Hmm. Hmm?
Bardo! Bardo! Bardo!
Eh, Bong, ano nangyari sa'yo? Bakit para kang...
Wala naman eh. Naglakad lang ako mula Quiapo hanggang dito sa inyo.
Bakit ka naglakad, hindi ka sumakay?
Nadukutan ako eh. Yung pera pa namang inipon-ipon ko, tsaka yung perang pinagsanlaan ng lupa ko doon sa probinsya. Nawala lahat. Natira na lang yung amoy ng pera sa bulsa ko.
Alam mo namang Maynila ito, maraming mga mandurukot talaga dito. Dapat hindi ka ng ganun.
Aba, malay ko ba naman mandurukot yung babaeng yun?
Babae ka mo?
Oo, babae.
Ano itsura?
Ma- maganda. Balingkinita ng katawan. Morena. Tsaka, may dimples dito.
May dimples?
Dimples!
Ito na yung gamot na kailangan niyo, Tatay Isko. Kompleto na ho yan. Ayun.
Pasensya ka na sa akin, Julia. Pati tuloy ikaw eh, naperwisyo. Kung bakit naman kasi itong sakit ko eh.
Sa dami ng taong dapat dapuan eh, ako pa napili. Tsaka, nahiya na nga ako sa'yo eh. Pati yung dati kong hanap buhay, ikaw nang gumaganap. Na alam ko namang ayaw mo ng buhay na ganon.
Eh, pansamantala lang naman ho, Tatay Isko eh. Habang hindi pa ako nakakahanap ng trabaho. Ang mahalaga sa akin ngayon ay ang gumaling ho kayo. At kapag magaling na magaling na ho kayo, mag-ipon uli ako. Tapos, matutupad na yung matagal niyong pinapangarap para sa akin na makatapos ako ng pag-aaral. At, Tatay Isko, kapag nangyari ho yun, ako ang tatanghaling kauna-unahang mandurukot na nagkaroon ng diploma. Ha!
O, ito.
Magandang araw ho.
Ano atin?
Eh, itong pinsan ko, nadukutan raw eh. Dito raw tumakbo yung dumukot eh.
San? Yan yung nandukot sa akin.
Hmm. Ano? Hoy, sandali ha. Dahan-dahan ka sa pagsasalita mo. Anong nandukot ako? Gusto mong poksain kita, ha?
Kunwari ka pa eh, ikaw naman talaga yung mandurugas kanina.
Ah, ganun ha? Mandurugas ha? Ha? Ha?
Ano ba naman, Julie? Akala ko ba big time lang ang tinitira mo? Pati ba naman tong pinsan kong Promdi, yayariin mo pa?
Hoy, Bardo. Kaya niyo bang patunayan yung binibintang niyo sa akin, ha? Bakit? May ebidensya ba kayo? Ha? Siguro nga yung pinsan mo kaya nadukutan.
Ebidensya.
Tinan mo naman itsura, oh. Mukha pa lang na. Mm!
Ano ko ba naman?
Ano? Tinan mo!
Palo ka ng palo, tinuturo ka na nga ng tao eh.
Tatay Isko, mukhang may pinagtatalunan kayo dyan, ah.
Meron nga, sir.
Ano ko? Ah, hindi, sir.
Ito kasi pinsan ko.
Wala ho. Um, pinag-uusapan lang namin yung nababalitang demolition dito. Grabe!
Demolition.
Totoo ba yun?
Hindi, hindi. Hindi totoo yun.
Ah, Sargento.
Napasyal kayo, Sargento, eh, ano ho bang atin?
Eh, magtatanong-tanong lang sana, Mang Isko. Kasi ho, yung kasama namin eh, nanakawan yung kotse. Pagbalik niya sa parking lot eh, wala na yung stereo niya tsaka yung perang laman ng pitaka niya naiwan. Baka kako, kilala niyo kung sinong tumalo sa kasama ko.
Ah, naku, Sargento, eh, wala ho kong alam dyan eh. Pati yung mga tirador ng bukas kotse, eh, nagsialisan na rito, wala na ho sila rito, wala ho kong alam dyan.
Ako meron. Meron pang naiiwan dyan.
Ako rin!
Kilala niyo ba kung sino yung tinutukoy ko?
Kilala ko, sir. Pero hindi pa ako sigurado eh. Hayaan niyo ipagtatanong ko. At kapag sigurado na ako, sasabihin ko sa inyo, sir. Dapat talaga bigyan ng leksyon yung mga magnanakaw na yan eh. Lalo na yung mga mandurukot.
Na walang patawad. Na hindi namimili ng bibiktimahin. Kapal. Di ba, Julie?
Ha? Ah, ah, oo, tama-tama siya. Tama si Bardo, sir. Galing mo talaga. Dapat talaga yung mga yun. Bigyan ng leksyon yun. Kapal, grabe. Ang galing mo eh.
Talaga?
Galing, grabe.
Mm-hmm.
Eh, kung ganun ho eh, papaalam na ho ako. Pasensya na ho kayo kung nakaabala ako.
Sige ho, sir.
Sige, sir.
Sige.
Sige, sir.
Sasabihin ko kagad sa inyo, sir.
Ingat.
Salamat.
Hmm. Sasabihin ko. Paano, Julie? Paabutin pa ba natin yung kaso ng pinsan ko kay Sarento?
Kailangan pa bang paabutin kay Sargento yun? Eh, pwede naman pag-usapan sa maayos na paraan. Ayan, wallet ng pinsan mo, singkwenta pesos lang nandyan. Hoy, pag-ingatan niyo yung bulok na wallet ng pinsan mong mas bulok, ha?
Mang Isko, hindi pa pala nakakaalis lahat ng mandurukot eh. May naiwan pang isa. Matapang pa! Halika na, umalis na tayo. Baka madukutan ulit tayo.
Sige na, Chupe, alis!
Sige ah.
Pinsan niya eh. Pinaghirapan ko pa yun. Tay, halika na. Marami pa tayong bibilangin eh. <laughs>
Kung ang pag...
Uy, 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 uy! Ako na una! Ako na una, ha? Alis na nga dito.
Ayan! Ako na nauna sa'yo!
Ako na una! Ang kulit mo, ah!
Hoy, kalbo! Hmm? Walang buhok. Ako nauna. Eh, ayan.
Matigas talaga ulo mo, ah!
Hmm? Masakit yun ah!
Aray, masakit na yun, ah!
Ay! Bardo! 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 Bardo!
Sandali, makikiraan lang ho.
Bardo! Bardo!
Kilala ko yun ah.
Sige, Bardo. Sige, tulungan mo pinsan mo. Naku, kanina pa yan.
Pare, sandali.
Napakawalang nga niyan eh.
Pinsan ko yan eh.
Eh, saan nagsimula eh?
Eh, pinsan ko nga eh.
Oh!
Yan! Laban yan! O, ano, ano? Sige, sige pa! Yan! O, ano, ano, ano? Wala kang magawa! Ah! Hulog-hulog ka ngayon!
Ha? No! Ah!
Tara. Halika na, halika na.
Tama yan!
Tama yan.
Bubugbugin ko yan!
Sige, sige! Bawian mo!
Tama na yan, halika na.
Bawian mo yan!
Halika na, baka lalo ka lang mabugbog dyan.
Yabang-yabang yan eh! Yabang!
Kalbo!
Yabang!
Tara.
Ano? Ano? Ano?
San?
Kung salvage to, dito pa tinapon ah.
San, tulungan natin to.
Bakit matutulungan yan eh?
Huwag na.
Baka tayo papagbintangan. Halika na.
San? Nakakaawa naman eh. Eh, ma? Ma? Ma?
Ah!
Eh!
Ako sumwerte.
Sabi ka.
Supot pero kilabot. Ang kinikilala at kinakatakutan, hari ng sinit at lansangan. At gusto ko malaman nyo ang kahulugan ng pangalan ko, Muerte. Kamatayan!
Swerte?
Muerte! Huwag mo kalokohin.
Ah.
Hold up to!
Hold up?
Hold up!
Teka, sandali. Tingnan natin.
Dali, ano? Sokal mo! Hmm.
Ito, eh, twenty. Pagtiyagaan mo na yan. Eh?
Hoy, sandali! twenty! Alam mo magkano palitan ngayon?
Bakit?
thirty-four setenta y singko ngayon. Mababa to, ha? Sino yan? Sino, sino?
Girlfriend ko.
Sino yan? Hmm. Tabi! Tabi! Girlfriend mo, pati nga, pati nga. Girlfriend mo yan?
Sandali.
Hmm.
Girlfriend ko yan. Teka.
Pati nga, pati nga. Hoy! Pare, payo lang ha. Payo kaibigan to ha. Mag-ingat ka sa mga babae ngayon. Pag naanakan mo, nagpapa-interview. Katulad ng dati, nasabit ka, di ba? Hoy, akin na. Akin na yan.
Okay.
Akin na, ulo!
Salamat, salamat.
Akin na!
Hmm? Aray!
Akin na! Akin na, dali, dali!
Ito.
Alik!
Oh, sorry, ah.
Halika, halika dito, halika dito, halika. Halika, halika, miss, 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 halika. Ah, akin na mga alak mo.
Oh, teka lang. Sandali lang.
Ano?
Dahan-dahan. Huwag sasaktan.
Hindi ko nasaktan! Hindi ako nasaktan, babae!
Oo.
Ano ba to? Hoy, pare, batang-bata yan, ha?
Ano ka ba?
Pero okay na sa akin, ha? Bata, okay.
Oh, hold upper ka ba?
Hindi ako, pare, pare, hindi kayo bagay niyan. Mukhang tatay ka niyan.
Pulis yun ah.
Sino? Hoy! Hindi mo ako pwede lokohin. Napanood ko na yan.
Bahala ka. Basta pulis yan. Baka mabaril ka.
Pag niloloko mo ako, tol. Isa sa inyo, papatayin ko. Pulis yan, ha?
Bahala ka. Eh.
Tabi!
Ah! Aray ko! Aray, aray, gusto ko aray ko!
Sa susunod na makita akong pagbumuka mo rito at nagdedelehensya ka, ikaw ang mumuwertehin sa akin, ha? Naintindihan mo?
Mm.
Hmm?
Ah.
Ha?
<laughs>
Hmm. Tago mo tong nail cutter mo. Ha?
Ah!
Tara.
Pare! Shota mo talaga yan?
Julie! Julie, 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 Julie! Julie, sandali lang. Ikaw, ikaw naman, bilis-bilis mo maglakad. Magandang umaga sa'yo.
Siyempre.
Kanina, pero ngayon magandang gabi na.
Kanina. Kanina rin.
Oo.
Kaya lang nung nakita kita, nasira eh.
Tignan mo ito magsalita. Nagbibiro lang yung tao, nagmagandang gabi sa'yo. Bakit naman ako ginaganon naman? Eh, yayain pa naman sana kita manood ng
Nang?
basketball? Oo.
Basketball?
Hindi mo alam?
Ano?
May laro Gordons ngayon.
Oo. Talaga?
Paborito ko yun. Hindi ka ba nanonood nun?
Alam mo, ayoko na marinig ang kwento mo. Kasi kahit anong sabihin mo sa akin, hindi naman ako maniniwala sa'yo eh.
Pabo- Paborito ng lahat yan, Gordons. Kaya paborito ko yan dahil paborito ko yung player. Mag-ama yun.
Oh.
Pero mas paborito ko yung anak.
Congratulations, ha.
<laughs> Tara, tara, dali.
Manonood.
Ano?
Kasama mo. Ayoko nga. <laughs>
Ang lapit lang ng Astrodome Cuneta, oh. Tara na, para maiba naman.
Okay lang sa akin manood, pero kung kasama ka, wag na. Lalong masisira gabi ko.
Labo naman. Ayaw mo manood?
Ayoko. Kung kasama ka, hindi ayoko.
O sige, manonood na lang ako ng easy dancing sa bahay.